Matapos ang kanyang masalimuot at kontrobersyal na relasyon kay Cesar Montano ay tila naging mailap na ang forever para sa dating sexy actress na hot mama na ngayon na si Sunshine Cruz. Ngunit kamakailan ay usap-usapan ang kanyang pagkakalink sa isang sikat na mayamang negosyante. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Nalink sa kay Sunshine Cruz. Cesar Montano. Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng relasyon ni Sunshine sa piling ng dating mister na si Cesar Montano. Dumaan ito sa masalimuot na bahagi bago nahanap ang kaayusan. Nagkatambal ang dalawa sa pelikulang Bullet noong nineteen ninety-nine at hindi nakahadlang ang kanilang fifteen years age gap sa pagsibol ng romansa nila. Minsang naibahagi ni Sunshine na kinilig daw siya nung pinapanood sa kanya ni Cesar ang pelikulang pinagbidahan nito na Jose Rizal. Hindi niya ikinaila na charming, napakasimpatiko, gwapo at higit sa lahat napakagaling daw nitong artista. Dagdag pa ni Sunshine, naniniwala siya sa sinabi ni Cesar na sawa na ito sa kalokohan at pambababae at siya umano ang babaeng nakapagpabago sa kanya. Sa naramdamang kasiguraduhan, agad na pinasok ni Sunshine ang pag-aasawa at hayagan sa pagsasabing si Cesar ang kanyang first boyfriend. Sa edad dalawampu't tatlong taon ay pinakasalan niya si Cesar na noong panahon ay thirty-eight years old naman. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay ginanap noong September fourteen, two thousand sa tabing dagat sa Manila Bay. Sa isang panayam, sinabi ni Sunshine na alam niyang minahal siya ni Cesar dahil hindi umano siya papakasalan nito kung hindi at aminadong minahal din niya ito. Pero hindi nagtagal nang madiskubre niya na ang pag-aasawa ay hindi tulad ng inaakala niyang fairy tale na mismong nangyari sa kanilang honeymoon. Ito ay nang itapon ni Cesar ang kanilang wedding ring habang nasa Caribbean cruise sila. Ayon kay Sunshine, doon na raw ay sinimulang ungkatin sa kanya ni Cesar ang kanyang mga nilabasang pelikula kung saan sa pilitang pinapaamin sa kanya na totoo ang mga eksenang ginawa nito sa mga sexy films na lahat ng mga nakatambal niyang leading men ay totoo ang kanilang mga eksena. Napaka-unfair daw ng mga binibintang sa kanya, lalo pa at noon pa man ay bukas siya sa pagsasabing si Cesar ang una niyang boyfriend at wala na siyang kailangang patunayan pa. Sa kabila ng pinakitang pag-uugali ay nanatili si Sunshine sa tabi ni Cesar at pilit na inintindi ito. Isa pa sa dahilan ay kasal na sila at hindi basta-basta na lamang niyang itapon ito. Sa loob ng labintatlong taong pagsasama ay ikinubli nila sa publiko ang tunay na estado ng kanilang pagsasamang mag-asawa. Naging maganda ang takbo nito sa harap ng kamera at larawan ng isang masayang pamilya kung saan nagbunga ang kanilang pagsasama ng tatlong anak na babae. Aminado si Sunshine na maraming beses na siyang nag-alsa balutan, pero sa kabila daw nito ay nagkakaayos pa din sila. Sinusundo umano siya ni Cesar sa bahay ng mga magulang niya at kakausapin ang mga ito. Paliwanag niya pa na hanggang kaya ay kanyang kakayanin. Sinabi ni Sunshine na natauhan lamang siya sa mga nangyayari nang manggaling na mismo sa bibig ng kanyang mga anak ang tungkol sa pambababae ni Cesar na naging hudyat niya upang tapusin na ang lahat.
Noong January twenty thirteen, tuluyan na siya nakipaghiwalay at umabot ito sa full-blown court battles. Bukod kasi sa issue ng infidelity, ay sinabi din ni Sunshine na ilang beses siya nakaranas ng pang-aabuso sa kamay ng dating asawa, hindi lang umano ito hanggang salita lang, kundi umabot sa pisikalan na. Isa rin sa naging mainit na issue ang hindi na umano pagbibigay ni Cesar ng child support sa kanyang tatlong anak. Noong September twenty eighteen, nakuha naman ni Sunshine ang inaasam na kalayaan matapos na aprobahan ng korte ang kanilang annulment. Sa kabila ng mapait na pinagtapusan ng relasyon, sino mag-aakala na darating ang panahon na muli nilang malalagay sa ayos ang lahat? Bukas sa publiko ang pagkakaroon ngayon ng blended family ng ex-couple. Magkasundo sina Sunshine at ang current partner ni Cesar na si Kath Angeles at may mga pagkakataong nagkakabanding sila kasama ng kanilang mga anak. Chuckie Dreyfus. Ang pagiging bukas ni Sunshine sa pagsasabing si Cesar ang kanyang unang naging nobyo ay nakwestiyon matapos ang paglantad ni Chuckie Dreyfus tungkol daw sa nakaraan nilang relasyon. Ang revelasyon ay ginawa niya sa live appearance sa Bawal Judgmental segment ng Eat Bulaga noong March fourteen, twenty twenty. Napili si Chuckie nang ang tanong ay kung sino sa That's Entertainment mainstays ang nagkaroon ng higit dalawang karelasyon na nasa cast din ng show. Sa Q and A, hiningan si Chuckie ng dalawang pangalan na naging nobya niya noon at isa sa nabanggit niya si Sunshine. Nagkasama sina Sunshine at Chuckie sa That's Entertainment. Si Chuckie ay mainstay mula nineteen eighty-six hanggang nineteen ninety-six, habang si Sunshine ay naging bahagi ng show mula nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-six. Sinabi ni Chuckie na matagal niyang niligawan si Sunshine at tumagal daw ng six or seven months ang kanilang relasyon. Pero ang pahayag niyang ito ay labis na ikinagalit ni Sunshine at agad na pinasinungalingan. Sa kanyang Facebook post noong March fifteen, twenty twenty, iginiit ni Sunshine na napangasawa raw niyang si Cesar ang una at huli niyang naging nobyo noong dalaga pa siya. Bagamat totoong niligawan siya ni Chuckie, hindi raw naging sila. Ikinagulat naman ni Chuckie ang maaanghang na salitang pinakawalan ni Sunshine tungkol sa magkaiba nilang bersyon ng ugnayan. Sa isang interview, ipinaliwanag ni Chuckie na wala siyang masamang intensyon nang banggitin ito. Nanligaw raw siya at malinaw sa kanyang sinagot siya ni Sunshine bilang kasintahan noong early nineties. Alam din naman daw ng mga kaibigan nila noon ni Sunshine na naging sila lalo pat iisang araw lang sila sa Wednesday group. Ayaw na raw sana magsalita ni Chuckie tungkol sa issue, pero nais niyang linawin na hindi siya magsisinungaling para makakuha ng atensyon. Ani Chuckie, wala naman siyang sinabing masama tungkol kay Sunshine. Pagkalipas ng tatlong buwan noong June twenty twenty, muling nabuhay ang issue nang sabihin ni Sunshine sa isang online interview na nagpaabot siya ng mensahe kay Chuckie pero dinededma at seen zone lang daw siya. Inamin ni Chuckie na mayroon niyang mensahe sa kanya si Sunshine sa kanilang group chat pero hindi raw direkta para sa kanya ang mensahe.
Hindi rin daw lingid sa kaalaman ni Chuckie na nakipag-ugnayan si Sunshine sa mga kaibigan nila para sabihan siya na bawiin nito ang sinabing nagkaroon sila ng relasyon. Depensa ni Chuckie, walang dahilan para siya magsinungaling at alam din daw ng kanyang asawa at mga anak ang tungkol sa kanyang past relationships at hindi ito big deal dahil matagal na itong nangyari. Giniit ni Chuckie na may mga kaibigan sila na alam ang totoong kwento at sapat na yon para sa kanya. Kung ano man daw ang sinabi ni Sunshine dati about her love life ay labas na siya doon. Macky Mathay. Matapos ang naunang bigong pag-ibig ay hindi naman sinarado ni Sunshine ang posibilidad na magmahal muli na nahanap niya sa katauhan ni San Juan City Councilor Macky Mathay. Ang ugnayan ng dalawa ay nagsimula matapos mag-viral sa social media ang larawan nila na magka-holding hands habang tumatawid sa isang pedestrian lane sa Bonifacio Global City noong October twenty sixteen. Kasunod nga nito ang pag-amin nilang sila ay magkasintahan. Sinong mag-aakala na nagsimula sa isang hi sa direct messaging sa Instagram ang love story ng dalawa? Si Macky ay half-brother ni Aramina na matalik na kaibigan naman ni Sunshine. Bagamat may nararamdaman na, sinabi ni Macky na matagal niyang pinag-isipan na bitawan ang salitang I love you kay Sunshine dahil sa alam daw niya na matagal na itong hindi nagkakaroon ng relasyon at iniisip niya na baka hindi pa ito handa. Hanggang sa nagdesisyon siyang ihayag ang kanyang pagsinta na nasuklian naman at naging opisyal noong September eighteen, twenty sixteen. Aminado naman si Sunshine na hindi raw agad siya convinced na makipag-date kay Macky nung una, lalo pat hindi siya attracted sa lalaki may tattoo at ang mga katangiang ayaw niya sa lalaki ay taglay nito. Pero pinagalitan umano siya ng kaibigang si Ara na kung mananatili siyang ganon sa pagpili ay baka raw ay tumanda siyang mag-isa at dapat umanong kilalanin niya muna ang kalooban ni Macky, hindi lang panlabas nito. Tumagal pa nga ng isang buwan ang pag-uusap nila over the phone bago napapayag si Sunshine na makipag-date. At nang magkita, hindi ikinaila ni Sunshine na iba ang tibok ng kanyang puso na kusang nagbukas dahil rin sa pagmamahal na ipinaramdam ni Macky sa kanya. Malaking bagay rin na nakikita niya ang concern ni Macky para sa mga anak niya. Parehong hiwalay sa kanilang asawa sina Sunshine at Macky at may mga anak. Aminado si Sunshine na hindi raw madaling magtiwala ulit pagkatapos ng failed marriage, pero siniguro daw niya na bago siya pumasok sa panibagong relasyon ay natuto muna siyang mahalin ang kanyang sarili. Madami umanong pumorma sa kanya pero talagang sinabi niya sa sarili na sa tamang panahon. Hindi umano niya hinanap si Macky kusa itong dumating sa kanyang buhay nang hindi inaasahan. Mula noon ay naging bukas na sa publiko ang pagmamahalan ng dalawa at ang pagharap na lamang sa altar ang hinihintay. Ngunit ang matatag nilang samahan ay natuldukan. Sa isang interview, inamin ni Sunshine na limang araw bago ang sixth anniversary nila bilang magkasintahan noong September twenty twenty-two na pagdesisyonan niyang tapusin na ang relasyon nila ni Macky sa pamamagitan ng pagpapadala niya ng mensahe rito. Ayon pa kay Sunshine, gaya noong sila pa ni Cesar, ninais din niyang tumanda sana kasama si Macky. Hindi man nagbigay ng detalye, inamin niyang nawala ang tiwala at respeto sa relasyon nila at parang wala na raw kasing patutunguhan pa ito.
Atong Ang. Sa kabila ng failed relationships, hayagan si Sunshine sa pagsasabi na hindi niya isinasara ang kanyang puso para sa bagong pag-ibig. Anya, masarap ang mahal, kiligin, at lalo na sa pagkakaroon ng inspirasyon. Sinabi ni Sunshine na kung may dumating man na para sa kanya, bakit hindi? Lahat naman daw anya ay may karapatan na mahalin at magmahal. At sa mahigit dalawang taong pagiging single mula nang wakasan niya ang relasyon nila ni Macky, tila ba muling binuksan ni Sunshine ang kanyang puso. Ito ay sa piling ng gaming tycoon na si Charlie Atong Ang. Usap-usapan ngayon ang tunay na ugnayan ng dalawa matapos mag-viral ang paghahalikan nila sa isang lugar na mukhang cockpit arena. Sa mga video, makikita si Sunshine na nakaupo sa ibang mesa na lumapit sa mesa kung saan nakaupo si Atong Ang upang halikan ito. Ang magkapareha ay tila hindi alintana ang mga nanonood na nagsaya pagkatapos nilang ipakita ang kanilang P D A. Nangyari muli ang insidenteng ito ng dalawang beses dahil sa isa pang video na nagpapakita kina Sunshine at Atong na nakasuot ng magkaibang damit na muling naghahalikan sa parehong lugar. Pinalakas pa ng pangyayaring ito ang mga espekulasyon tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon na umusbong noong unang bahagi ng taon matapos silang makita na magkasama sa isang event. Bagamat nanatiling tahimik sina Atong at Sunshine, ang kanilang mga malalambing na kilos at galak na ipinapakita sa isa't isa ang nagsasabi ng lahat.